Fourth quarter na to mga idol, eighteen ang kalamangan ng Pacers at malaki talaga ang hahabulin ng Dallas. Habol mode sila kaya sa pagbubukas ng quarter and nasa floor pa rin talaga sina Luka pati Kyrie. Ganda ng set play nila rito, may U C L A screen si Kyrie para makapag-cut si Luka sabay noong sumama kay Luka tong dalawang players ng Indiana, naging available ang handoff para kay Kyrie. Ganda rin ang play na yan. Pero hindi naman sa opensa ang problema nila mga idol, depensa pa rin talaga. Like dito, tinatawid lang ni McConnell ang bola sabay for some reason, inaangatan siya ni Luka well above sa three-point line. Hindi po ito three-point shooter si McConnell, so anong reason ni Luka para umangat at tapatan siya dyan ng ganyan kataas? Siguro dahil transition lang din talaga, hindi pa niya nasa-set up ang kanyang depensa. Kaya noong may high screen din, wala, iwan na iwan siya. And this caused trouble doon sa depensa ng Mavericks kasi kailangan na nilang salubungin si McConnell sa loob at lahat sila ang sumalubong. Tignan mo noong nakaset ang depensa kay McConnell tulad dito kay Jones Junior Hindi ka naman maiiwanan yan talaga sa bilis every single time at hindi na nga nakapasok pa sa loob. Hindi katulad kanina. Again, hindi talaga best feature ng laro ni Luka ang depensa. Semi-transition lang to at tangan-tangan ni Toppin ang bola kontra nga sa kanya. Sa mga ganito dapat eh may plano kayo at handa kayo sa kahit anong posibilidad. Mukhang i-hand off yun ni Toppin eh biglang nag-ala Draymond siya. Hindi na nakasabay pa si Luka. Kung gusto mo pa ng mga videos katulad nito, baka pwede kang mag-subscribe idol, palike na rin ang ating video, nakakatulong to sa build-up ng ating channel. Sa tingin ko mga idol, sa mga oras na ito, tinatarget talaga ng Pacers si Luka kasi dalawang possessions na nga siya this quarter na hindi maganda ang pinapakita sa depensa. Around sa mga oras na ito kasi, thirty-five minutes na kagad ang nilalaro ni Luka. Tapos siya pa yung inaasahan mong bubuhat ng opensa. So malamang less effort talaga ang maibibigay niya sa kabilang side ng court. Pero hindi naman din yon dahilan. May magagawa ang coaching staff para masolusyonan yan at lima naman din kayo sa korte. So ayan, forward ang tumatao ngayon kay McConnell sabay yung tao ni Luka na si Toppin nga ang magbibigay ng slip screen. And ganun lang. Inaabangan na nga ni Luka si McConnell sa loob ng tres pero nalampasan pa rin niya at walang ka-rim protection, rim protection tong Dallas. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to six thousand pesos na bonus sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet.
Kanina nga mga idol, atake ng atake si McConnell kaya inaabangan na ni Luka to sa ilalim. Umiilalim siya doon sa screen. Again, hindi naman din kasi three-point shooter talaga si McConnell. Bibihira lang siyang tumira doon pero ang laki na ng distansya rito. Basically, pinapatira ka na lang din ng depensa dyan at pinagbayad niya si Luka sa ganun. Kung mapapansin ninyo, nakakascore naman ang Dallas. fifteen pa rin nga lang at hindi nila matapyas-tapyas ang kalamangan gaano kasi hindi nga sila nakakadepensa ng maayos. Hindi ko alam mga idol kung sino ang mawawala talaga sa depensa ng Mavericks dito. Si Kyrie ba or itong si Green? Tignan nyo kasi, ang tao ni Kyrie dyan ay si McConnell. Si Green naman itong si Haliburton. Nung may screen na para kay McConnell, bigla ang nag-switch na si Green dito sa ball handler. So mukhang okay naman si Kyrie, ewan. Tinitignan-tignan niya si Tyrese dito pero wala naman siya sa position to help din. Baka ang plano ng Dallas dito mga idol sa depensa ay manatili sa loob si Dereck Lively kasi syempre siya ang center nila at rim protector. Nakuha to sa mic ng coverage at kita nyo naman yung bibig niya, sumisigaw si Lively kay Green ng stay high, stay high daw. Pero obviously ay hindi po yun yung nangyari. Itong si Green na dapat ay tinatapatan si Siakam ay nakalayo dyan, si Kyrie pa yung nag-help at doon na nabasag ang depensa na naman. Ang makakascore dito mga idol ay itong si Ben Sheppard ulit na tinatao ni P J Washington. And ewan ko, sa pagkakataon na ito parang ang daling read lang para sa player tulad ni Tyrese Haliburton yung ginawa nilang depensa. Naka-drop cover sila at technically hindi nila binibigyan ng pressure si Tyrese ng kahit ano. Tumatapat si Gafford pero hindi talaga all the way kasi iniintindi niya si Turner. Si Kyrie naman asa likod lang. Si P J binibigyan ng dead giveaway si Tyrese sa ipasa doon sa corner ang bola. Eh ang init na nga nito, pangatlo na niya yan this quarter. Itong si Washington din ang supposed to be perimeter stopper ng Dallas. Maganda ang size niya para makipagsabayan at madepensahan na maayos ang mga tulad ni Siakam. Pero naiwanan siya sa pagkakataon na ito. Wala ring nagbigay ng magandang help. Matapos ang All-Star break mga idol, ang record ng Dallas Mavericks ay two wins and five losses lang. Ang masaklap pa dyan, sila rin po ang may hawak ng pinakamahinang defensive rating sa buong liga sa mga oras na yan. And sa nakikita ko combination ito ng personnel pati sa coaching din. Alam naman siguro nila na sina Luka at Kyrie eh never naman nakilala sa kanilang gilas sa depensa. Pero parang nahihirapan ang mga coaches nila na gawan to ng paraan. Nilagay nga nila si Luka sa iba't ibang tao sa fourth quarter pero nalulusutan at hinahanap pa rin siya ng kalaban. Hindi to maganda talaga para sa Dallas lalo pa at nag-aasam silang makapasok sa playoffs eh ang bibigat ng team sa West from first to tenth spot. Sa tingin nyo ba mga idol? Ano kaya ang dapat baguhin ng Dallas? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, Hanggang sa muli.